Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang alipin hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa nagsugo sa kanya. Aba, iso palang Panginoon Kristo, eh, may itinuturo pang mas dakila sa kanya. Sino yon? Basahin natin kung sino yung mas dakila. Sa fourteen twenty-eight ng Juan.
Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y mga gagalak, dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Aba, eh saan ka naman kukuha ng logic kung siya rin yung ama? Ha? Eh, mas dakila sa akin yung ama. Eh, ano ba logic nun? Eh, siya pala rin yung ama. Eh, mas dakila sa sinasabi niya, mas dakila yung kanyang ama. At sabi niya, paparoon ako sa ama. Eh, sino paparoonan niya kung siya rin yung ama? Bakit naman pag nananalangin siya, titingala pa siya sa langit, eh siya rin pala yung ama? Eh, sino ba siya? Basahin natin ang Mateo three sixteen seventeen.
At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig. At narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit. At nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumalapag sa kanya. At narito, ang isang tinig na mula sa mga langit na nagsasabi, "Ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos."
Siya pala yung, siya pala yung anak. <laughs> Eto eh, oh, napakaliwanag naman eh. Tatlong, tatlong kalagayan, tatlong persona, tanggapin na natin yung salitang persona o person, sa magkakaibang lugar, sa magkakaibang uh, pag-instance. Sa isang instance, sa magkakaibang lugar. In one instance, in different places. Yung anak, si Jesus, nasa ilog ng Jordan, binabautismo ni Juan. Nung mabautismoan siya, nabuksan yung langit. Nakita niya yung Espiritu Santo bumababa. O di bumababa, ibig sabihin, nasa pagitan na ng langit at saka ng ilog ng Jordan. Samantalang bumababa yung Espiritu Santo, may nagsalita sa taas. Sabi nung nagsalita, ito sinisinta kong anak, eh di yun yung ama. Sino yung, sino yung binabautismo ni Juan? Eh yung anak. Di magkakaiba in one instance, in three different places. Yung ama nasa langit, yung Espiritu Santo bumababa parang kalapati, yung anak nandito sa lupa, sa, sa ilog ng Jordan, binabautismohan ni Juan. Magkakaiba. Sabi nung anak ngayon, yung ama ko lalong dakila kaysa akin.
Eh, basahin naman natin yung nine sais ng Isaias. Pakinggan nyo.
Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamam...
Yan naman pala'y maliwanag na maliwanag naman. Hindi naman tayo maliligaw eh. Sa atin. Kanino? Sa Israel. Hindi naman tayo kasali dyan nung umpisa salita na yan eh. Sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Hindi naman pinanganak sa Pilipinas si Kristo eh. Dapat ganun tayo kung mag-aral eh. Huwag natin isasama yung sarili natin pag hindi talaga tayo kasama. Sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Saan ba pinanganak si Kristo? Sa Israel. But katunayan natin na siya sa Israel pinanganak. nine four hanggang singko. Hindi sa Davao ha. Para maniwala ka si Quiboloy yung anak ng Diyos ha. Eto, basahin natin sa nine four singko na Roma.
Napawang mga Israelita na sa kanila ang pagkukupkop at ang kaluwalhatian at ang mga tipan at ang pagbibigay ng kautusan at ang paglilingkod sa Diyos at ang mga kapangakuan. Na sa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman.
Yan, sa Israelita pala nagmula ang Kristo ayon sa laman. Sa lahi ni David, ipinanganak siya sa Bethlehem ng Judea, kay Maria at saka kay Jose. Ngayon, maliwanag na. Sa atin ibinanganak ang isang bata. Tapos, anong sabi kasunod? Si Luz.
Sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki.
Ah, may nagbigay. Iba yung ibinigay sa nagbigay. O sa ibinigay sa nagbigay, di ba? Sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki. At ang pamamahala maaatang sa kanyang balikat. Aba, may mag-aatang. Alam ka namang siya na yung nag-atang, siya pa inatangan. May mag-aatang. Yung nag-atang, mas mataas kaysa sa kanya yon. Sino yung nag-atang? twenty-two twenty-two ng Isaias.
At ang katungkulan sa sangbahayan ni David ay iaatang ko sa kanyang balikat. At siya'y magbubukas at walang magsasara, at siya'y magsasara at walang magbubukas.
Ayan. Ang mag-aatang pala ang Diyos. Ang sabi niya, ang katungkulan sa sambahayan ni David, iaatang ko sa kanyang balikat. Magbubukas siya, walang magsasara, magsasara siya, walang magbubukas. Ayon. So may nag-atang. Ang pamamahala maaatang sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalay tatawaging kamangha-mangha.
Tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Hindi naman pala sinabing ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Wala naman palang ganun eh. Nakalagay lang, makapangyarihang Diyos. Pero hindi siya yung makapangyarihan sa lahat. Bakit? Basahin natin ang fifteen twenty-four ng unang Korinto.
Kung magkagayoy, darating ang wakas, pagkaibibigay na niya ang kaharian sa Diyos, sa makatwid bagay sa Ama. Pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan, sapagkat kinakailangan siya'y maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan, sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang paa. Datapwat kung sinasabi ang lahat ng mga bagay ay pinasuko, ay maliwanag na itinangi yaong nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya. At kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa kanya, kung magkagayoy ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya, upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat.
Aba, eh, pati naman pala yung anak eh. Isusuko pa rin sa ama eh. Diyan lang nagpapakitang magkaiba yung anak at saka yung ama eh. Sapagkat darating ang wakas, pagka ibibigay na niya ang kaharian sa Diyos sa makatwid bagay sa Ama. Pagkalilipulin na niya lahat ng paghahari, lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan sapagkat kinakailangan siya ay maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan, sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng bagay sa ilalim ng kanyang paa. Datapwat, kung sinasabi nga lahat ng bagay pinasuko, maliwanag na itinangi yaong nagpasuko ng lahat ng bagay sa kanya. At kung ang lahat ng mga bagay mapasuko na sa kanya, kung magkagayon, ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Kaya nakabukod talaga yung ama, iba yung anak, kapatid. Yan ngayon ang ibig kong sabihin. Yung Isaias nine six, tama yun. Si Kristo'y makapangyarihang Diyos, pero hindi siya yung makapangyarihan sa lahat. Siya ay ibinigay, eh iba yung nagbigay. Inatangan siya ng tungkulin, iba yung nag-atang. Yan ang dapat nating mapansin dyan. We do not take it out of context. Dapat tingnan natin yun, kunin natin dun sa konteksto.
na hindi kinukuha natin out of context. Yung iba, maraming nagbabasa ng Biblia, kinukuha out of context. Ngayon, dun din sa kaso na yon, nagkamali ang iglesia ni Manalo. Sabi kasi ni Kristo, tatayo ko aking iglesia. Kaya daw iglesia ni Kristo. Eh, tanungin mo si Kristo para malaman mo yung malalim na dahilan, hindi naman pala siya nagsasalita sa, sa ganang kanyang sarili. Kung anong gustong ipasabi ng Ama, sinasabi niya. Bakit ganon? Hindi pa kasi siya pinanganganak sa laman, ganon na ang talagang mangyayari eh. eighteen ng Deuteronomio, ganito po ang sabi.
Aking pa...
Daniel, eighteen eighteen.
Aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya mo, at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya, at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya.
Wala pa po sa pagkakatawan tao si Kristo, kausap ng Diyos si Moises. Sabi ng Diyos kay Moises, magpapalitaw ako ng isang propetang kagaya mo sa gitna ng, kanya, ng iyong mga kapatid. Ilalagay ko ang mga salita ko sa bibig niya ng propeta na yan. Ang sasalitain niya, lahat ng inyutos ko sa kanya. Eh, sino po ba yung propeta na yan na sinabi ng Diyos kay Moises? Basahin natin ang paliwanag ni San Esteban sa gawa. Ni San Pedro.
tres twenty-two.
twenty-two.
Tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya.
Ayan, sa twenty-two.
At upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus.
Ayun, yung propeta palang hinuhulaan sa panahon pa ni Moises na ilalagyan ng Diyos ng kanyang salita sa bibig niya, eh si Jesus ang Panginoon Kristo, yung anak. Ngayon, nung nagsabi si Jesus, sa ibabaw ng batong ito, tatayo ko aking iglesia. Iglesia niya ba yung itatayo niya para maging iglesia ni Kristo? Napakamaling interpretasyon. Salita ng Amang Diyos yun. Kaya nga ang sabi ni Pablo sa kanyang paliwanag sa tres kwatro ng Ebreo, ganito.
Sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, tatapwat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos.
Ang Diyos ang nagtayo ng iglesia eh. Ang Diyos. Aking iglesia, sabi ng Diyos. Kaya kung basahin mo sa Biblia, labing dalawang talata ng Bagong Tipan ang nakasulat, iglesia ng Diyos. Hindi iglesia ni Kristo. Bakit? Eh kasi sa Diyos yun eh. Siya nagtayo. Eh ano naging papel ni Kristo? Si Kristo ang kasangkapan. Gaya ng sabi mo po, kapatid, tamang-tama ka po ron. Hindi lahat ng sinasabi ng Diyos para sa lahat ng tao.
May sinasabi ang Diyos para sa isang partikular na panahon, sa, sa isang partikular na tao. Bakit? Nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng iba't ibang medium. Sa panahon natin, nagsalita siya sa pamamagitan ni Kristo para sa ating panahon. Pero iba yung sinabi ni Moises para sa kanyang panahon. Pakinggan nyo, sa Hebreo one one hanggang two.
Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak, na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang mga panahon.
Ayan, ang, ang, panahon, ang Panginoon Kristo pala, ang tagapagsalita ng Ama ngayong panahon natin, kapatid. Ang Diyos pala nagsalita ng unang panahon sa mga magulang, sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang paraan. Kaya mayroong utos siya sa magulang, mayroong utos siya sa patriarka, may utos siya sa Israelita, na may utos, may utos siya sa panahon natin. Magkakaibang panahon, magkakaibang utos, magkakaibang paraan. Pakinggan nyo, kapatid. Oh. Sa Levitico onse uno hanggang sais, ganito ang sabi.
At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sa kanila'y sinasabi, Inyong salitain sa mga anak ni Israel na inyong sabihin, ito ang mga bagay na may buhay na inyong makakain sa lahat ng mga hayop na nasa lupa. Alinmang may hati ang paa na baak at ngumunguya, sa mga hayop ay inyong makakain. Gayon may huwag ninyong kakanin ang mga ito sa mga ngumunguya o doon sa mga may hati ang paa. Ang kamelyo, sapagkat ngumunguya, ngunit walang hati ang paa, karumal-dumal nga sa inyo. At ang kuneho, sapagkat ngumunguya, datapwat walang hati ang paa, karumal-dumal nga sa inyo. At ang liebre, sapagkat ngumunguya, datapwat walang hati ang paa, karumal-dumal nga sa inyo. At ang baboy, sapagkat may hati ang paa at baak, datapwat hindi ngumunguya, karumal-dumal nga sa inyo.
Karumal-dumal pa yung baboy. Kanino? Sa Israel. Ayaw ipakain ng Diyos sa Israel. Tinawag niya si Moises at si Aaron, sinabi sa Israel, sabi mo sa Israel, ito, huwag silang kakain ito, kamelyo, baboy,